Today's video mga ka-vloggers, sa uh, mga pagkauntag manok ko kana dagko na gyud. Og kini mga ka-vloggers, nag-prepare ta sudan kuno para maligo sa swimming pool mga ka-vloggers. O kana ka-vloggers, og gi ato na siyang gikuan, gisagol og gibutanag Magic Sarap ka-vloggers, no? Simple lang ang ato ang balunon para maligo mga ka-vloggers. Og naluto na ka-vloggers, gibutang na sa sudlanan. Mao na ka-vloggers, gitilok gyud og ayo. Oh, ready na ka-vloggers. So mao na gyud kay ukay pa. Ug naa nami sa Manuel's Beach Resort mga ka-vloggers. So nice kayong view mga ka-vloggers. Busa ligo na mo diri mga ka-vloggers. Enjoy jud kayo diri mga ka-vloggers. No, og diha ni kaon na gyud sila. Og panggusa na og bambam ka-vloggers. Oh. Ngali. Diha mga ka-vloggers, so nag-video-video na si ka-vloggers. Oh, tin-aw kayo ilang swimming pool ug adunay mga animals nga estatwa mga ka-vloggers. Ug malingaw jud ka diha mga ka-vloggers, no? Nice kayo gyud ang lugar. Oh, adunay mga kuan ka-vloggers, mga swimming pool pang dagko, pang gagmay mga ka-vloggers. Oh, nice kayo mga ka-vloggers, oh. Oh, malingaw jud ka diha mga ka-vloggers, no? Adunay pa ice cream, ice cream. Oh, ya video-video na si ka-vloggers, oh, nangaligo na sa mga ka-vloggers. Ug diha na nagsalom-salom si ka mga ka-vloggers. Og nice kayong pool gyud, oh. Very tin-aw. Ug diha na ka-vloggers, si ka-vloggers nagsalom-salom na. Mura na sa kuan diha, buhaya, oh, nagkapakapa mga ka-vloggers. Nagpa-video na si ka-vloggers diha kay oh, ganahan na siya maligo gyud. Ano, bugnaw gyud kuno, bugnaw ang swimming pool. Oh, diha naglangoy-langoy na magpato mga ka-vloggers. Oh, oh nice kay diha mga ka-vloggers, oh, oh nagpa-video-video gyud na siya diha. Isa diha, oh, nagpapugi-pugi pa, murag pugi si ka-vloggers, di ba pod? Og diha na ka-vloggers, oh. Oh, nagpa-video gyud na siya diha, oh. No, atras-atras baga. Langoy-langoy si ka-vloggers. So si ka-vloggers gamay gusto pagkuha.
Ug sa diha oh, kuha na og diha salom-salom na sila duha ka vloggers. Langoy-langoy na diha oh. Enjoy kay sila diha mga ka-vloggers. Oh, very nice kaayo ang swimming pool, tin-aw kay ka-vloggers oh. Enjoy jud. Please like and share my video. Thank you.